Ito guys, balik adventure na naman tayo at bahagyang humina ng amihan. At surahan ang unang nagpakita. Ayun, sapul. Yung puting surahan ito. Masarap din dito, ihaw. Dito kami pumunta sa malayo at malabo pa sa malapit. At ito ang sunod na nagpakita, lapu-lapu. Ayun, sapul. Baraka or ugapo ang kilalang tawag dito. Sana may magpakitang kulambutan. At ito, solid. Ayun, sapul. Budlawan ito pag ganitong kulay ng solid. May solid pa, naglalangoy palayo. Ayun, gitik. Maganda dito sa parteng malayo at hindi dito nalabo. Hanap ulit tayo. Baka may solid pa. May napansin akong isda dito, kulay pula. Lambingan. Ayun, sapul. Matabang isda ito. Wala nitong payat. Langoy lang kasi ng langoy at kain lang ng kain, kaya matataba. At ito, punong. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng alatan, 60 hanggang 70 ang kilo. At ito, may surahan pang puti. Ayun, sapul din. Dalawa na ang ihawin ng inakay ko. Ipapaihaw ko at sabik sila sa isdang sariwa. Sana kulambutan naman ang magpakita. At ito, may kanuping. Ayun, gitik. Magandang tiyaga-tiyagaan kapag ganito ang panain. At ito, surahan pang puti. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Damputin ko na lang. Nagitik pala yun. Hindi lang nakabaon yung sima. Dagdag ihawin ang inakay ko. Oy, sahang! Napupuluputan ng mga nylon. Kawawa man. Tanggalin ko para makapaghanap siya ng makakain. Pag hindi kasi ito natanggal, mamatay lang ito.
Yan. Makakahanap ka na ng makakain mo. Masarap itong ihawin. Kaya lang hindi ko kukunin. Isda ang pupukusan ko ngayon at sabik sa isda ang mga tao. Galing sa lakas ng amihan. Ayun, manok. Ops, lapu-lapo. Ayun, sapol ang bato. Ay hamal yan, hindi tinamaan. Butat huminto. Mailap. Nawala na. Ayun, manok pa. Sumuot dito. Andun sa pinakailalim. Dito natin puntahan sa kabila. Ito, yari ka. Ayun, sapol. Sabi na, sunod-sunod na naman ang manok na ito. Nagising na ang mga manok. Masimula na naman ito ng pasaway. Ugapo or lapu-lapo, kung tawagin dito. Magaling umilag ang lapu-lapong ito. Bato ang tinamaan ng pana ko. Hops, kanuping. Ayun, gitik. Andun pa. Sunod-sunod na yan. Kulambutan naman sana. At ito, may lapu-lapo pa. Ayun, gitik. 170 na ang kilo nito at lagi nang malakas ang dagat. Dati 150. Oy, may pusit. Yari ka. Hindi ka sa akin makakawala. Ayun, sapol. Meron ng pangkalamares. Lagi rin kaming naluto nito ng sigang. Masarap din pala. Mas malasa ang pusit kumpara sa kulambutan. 200 ang kilo nito dito. At ito, kanuping pa. Ayun, gitik. Andun na yung manok. Sumingit na naman. Wala tayong nadaanan na kulambutan. Ito, balatan. Ito ang balatan na kung tawagin dito, soro-soro. Mura lang ito. 100 hanggang 120 ang bilihan.
Kahit kupa pa, wala tayong nadadaanan. Ito, kanuping uli. Ayun, gitik. Hindi pala, kala ko gitik. Marami talaga nagkakamali sa akala. Kahit walang kulambutan, tiyaga-tiyagaan na lang natin itong mga isda. At ito, dugso. Ayun, sapul. Kapresyo rin ito ng kanuping. Kahit anong luto, masarap ito. Lalo na kapag sariwa. Oy, malaking dalagang bukid, maamo. Sigurado na ito. Ayun, sapul ang buhangin. Ay, hamal yan. Nakailag. Ayun, tinamaan din. Hamal yan. Unang pana, sa buhangin tumama. Pasmado na naman ang kamay ko. Matagal kasing walang laot. Dandahan lang tayo para kita yung mga nakatagong isda. At ito, may kanuping pa. Ayun, sapul. Andun, may manok pa. Magandang mamana kapag malinaw, malayo pa lang kita ng isda. At ito, balatan. Wow, malaki! Ito ang balatan na kung tawagin dito, kabangin. Wala man tigil ang manok na ito. Kanina pa nangkakasigaw. Mapapaos ka din. Nung hindi pa na-pandemic, mahal ito. Hala, mga manok, sunod-sunod na. Na 1,200 ang isa. Nung mag-pandemic, 500 na lang siguro or 700. Ops, may dalagang bukid. Sigurado na ito. Ay, hamal man na. Pinana mo lang kasama ko. Pasaway man din ang pasaway ng mga manok. Pasaway pa rin itong kasama ko. Andun na sa malayo. Sayang. Ito, may dalagang bukid pa. Ayun, sapul. Sayang yung isa kanina. Bigla ba naman panain ng kasama ko? Hindi tuloy tinamaan. Pasaway din ang... May isda dito sa ilalim ng malaking bato. Solid. Ayun, sapul. Nakapunit pa. Kasauli. Sana hindi umalis.
Ay, sumuot na. Hindi na inabot ng pana. Di bale, hanap na lang tayo ng iba. Hanap ulit tayo at baka may solid pa. Ito, surahan. Ayun, sapol. Matabang isda ito. Wala rin itong payat. Parang alatan. Bibiya or lipstikan kung tawagin dito. Sana meron pa. Tandahan lang tayo. Oops, surahan. Ayun, gitik. Yung isang uri ito ng surahan. Maraming klase kasi ang surahan. At ito, dalagang bukid uli. Ayun, sapol. Ay, nakapunit pa. Sayang. At ito, bibiya uli. Uy, umilag. Aba, magaling umilag ang lipstikan na ito. Ayun, daplis. Ayan, tinamaan din. Makunat ang balat, hindi nabaon ng pana. Ayun, talbo. <laughs> Nagtalbo. Mapurol na ang dulo ng pana ko. Ito, kanuping. Ayun, sapol. Hamal na lipstikan yon. Makunat ang balat. <laughs> Ito, kanuping pa. Ayun, sapol. Ay, nakawala rin. Maakyat na ako sa bangka. Puro mintis na ang kamay ko. <laughs> Mabuti at karamihan na napana natin mga gandang klaseng isda. Kahit walang kulambutan, kwartang linaw pa din. Kung hindi daplis, hindi tinatalaban ng isda. Mahina yung guma ng pana ko. Hindi ko kasi pinapalakasan. Pag natama sa matitigas na bato, napurol yung dulo. Kaya hinihinaan ko lang ang guma. Ma-dive pa kami isang dive. Baka sakaling makakulambutan na. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Sana swertihin tayo sa pangalawang dive.